Aries, sa jueteng sa umaga, number 6 at number 18, simbolo ng masayang simula at panibagong pagkakataon. Tanghali, number 11 at number 24, lakas ng isip at tapang sa pagdedesisyon. Gabi, number 9 at number 27, paalala na may gantimpala sa pagtitiyaga. Tandaan, ang malas ay napapalitan ng sipag at tiwala sa sarili. Taurus, sa jueteng sa umaga, number 3 at number 15, simbolo ng bagong ideya na magdadala ng pag-asa. Tanghali, number 7 at number 19, lakas ng loob sa kabila ng pagsubok. Gabi, number 20 at number 25, paalala na may biyaya sa tahimik na sandali. Tandaan, ang pasensya ang iyong kalamangan ngayon. Gemini, sa jueteng sa umaga, number 5 at number 14, simbolo ng kasiglahan at magandang ugnayan. Tanghali, number 8 at number 22, lakas ng loob para sa bagong direksyon. Gabi, number 10 at number 28, paalala na ang swerte ay nasa mga munting bagay. Tandaan, ang pagiging bukas ang susi sa pagdating ng swerte. Cancer, sa jueteng sa umaga, number 2 at number 12, simbolo ng pag-aalaga at malinis na hangarin. Tanghali, number 16 at number 23, lakas ng loob sa mga planong pinaghirapan. Gabi, number 4 at number 29, paalala na may kasamang liwanag ang dilim. Tandaan, ang puso mo ang magiging gabay sa tamang hakbang. Leo, sa jueteng sa umaga, number 1 at number 17, simbolo ng tapang at bagong simula. Tanghali, number 13 at number 26, lakas ng loob sa pag-abot ng pangarap. Gabi, number 6 at number 30, paalala na may gantimpala sa kabutihan. Tandaan, ang kumpiyansa ang magiging daan sa tagumpay. Virgo, sa jueteng sa umaga, number 9 at number 21, simbolo ng kasipagan at masusing plano. Tanghali, number 5 at number 18, lakas ng isip at tibay sa hamon. Gabi, number 7 at number 27, paalala na may kasaganaan sa simpleng buhay. Tandaan, ang tiyaga ay gagantimpalaan ng swerte.
Libra, sa JUETENG sa umaga, number 10 at number 20, simbolo ng balanse at magaan na pakiramdam. Tanghali, number 8 at number 14, lakas ng loob para sa patas na desisyon. Gabi, number 12 at number 25, paalala na may swerte sa tamang timbang. Tandaan, ang pagkakaisa ay magdadala ng kaginhawaan. Scorpio, sa JUETENG sa umaga, number 11 at number 19, simbolo ng matinding damdamin at lakas. Tanghali, number 3 at number 21, lakas ng loob na magbago ng direksyon. Gabi, number 13 at number 29, paalala na may kalakip na biyaya ang tiyaga. Tandaan, ang tapang mo ang magbubukas ng swerte. Sagittarius, sa JUETENG sa umaga, number 6 at number 22, simbolo ng paglalakbay at bagong kaalaman. Tanghali, number 4 at number 18, lakas ng loob para abutin ang pangarap. Gabi, number 15 at number 27, paalala na may gantimpala ang kalayaan. Tandaan, ang pananampalataya ang magdadala ng tagumpay. Capricorn, sa JUETENG sa umaga, number 2 at number 16, simbolo ng kasipagan at bagong simula. Tanghali, number 9 at number 24, lakas ng loob sa mabigat na tungkulin. Gabi, number 12 at number 30, paalala na may gantimpala ang disiplina. Tandaan, ang tiyaga mo ay haantong sa kasaganaan. Aquarius, sa JUETENG sa umaga, number 7 at number 13, simbolo ng malikhaing ideya at inspirasyon. Tanghali, number 11 at number 20, lakas ng loob para sa kakaibang hakbang. Gabi, number 8 at number 28, paalala na ang swerte ay nasa kakaiba. Tandaan, ang pagiging bukas sa pagbabago ang magbibigay ng biyaya. Pisces, sa JUETENG sa umaga, number 5 at number 15, simbolo ng malalim na damdamin at panaginip. Tanghali, number 9 at number 22, lakas ng loob para ipaglaban ang nais. Gabi, number 14 at number 26, paalala na may ginhawa sa kabutihang loob. Tandaan, ang malasakit mo sa iba ang babalik na swerte.